Hello, mga ka-Berks, magandang tanghali. Napadako tayo sa isang medyo liblib na lugar kasi pupunta ako ng bayan. Mayroon lang bibilhin. May ano na, may nasalubong akong kakilala ko. Napaka-close ko dati at nagkapag-usap kami. At ito nga, dinala ako dito sa kanila. At ito yung aking nadatnan. Ay. Magandang tanghali.
Ayun, Ma'am Jen.
Oo. Ito yung bahay niya. Sige, sige, okay lang ako. Eh, okay lang ako. Cute ng bahay niya. Hindi ko akalain na may nakatira dito. Tsaka, ito yung kawawa yung sitwasyon niya. Pwede ba siya ano, makababa?
O, pwede, ma'am. Ambak mo noy.
Uy, ang liit-liit na mga binti mo.
Oo, ma'am.
Naunsa man ka?
Kani siya, ma'am. Kato siya mo noy. Kato ni siya bitawng kay ko ni sa ilim noy. Oo, kadumdum siya, ma'am.
Oo. Unsa imong gipaminaw? Anong kaka-cute man nimo? Kagamatoy. Kagagmay og batiis. Unsay gibatyag nimo?
Kuan man mo nang nakoy hubak mo, ma'am.
Nakay hubak. Hantod karon. May hubak siya.
Adi, oh, may.
Usahay mo Ano na wa.
Kaya kaya, ma'am.
Huwag ka umiyak. Huwag ka iiyak. Kailangan maging malakas tayo pag may ganito. Kailangan kaya yan, kaya kakayanin. So, kumusta naman pakiramdam mo? Kasi ang liliit-liit ng inyong.
Sa kuan na siya, ma'am.
Okay ra mo, ma'am, na. Kuan mo.
Kaya naman nakahuman na siya siyang tambal, ma'am. Kaso lang kay. Nalagitang siya, ma'am.
Hindi kulang talaga siya ng vitamins.
Okay, ma'am.
Saka, mahina pa. Di pa talaga siya actually magaling. Kasi pag magaling na siya, hindi ganyan. Ang payat.
Kaya kita, ma'am.
Unsa na may imong pamatyag sa lawas? Oh, tingnan mo nga naman. Oh, parang ano, butot balat na. Diyos ko.
Oh, ma'am, mga na akong problema, ma'am, di ko katog gabi.
Ay, may ano ka, may tawag niyan. Yung bang
Siya katulog, ma'am. Kanang.
Hindi makatulog paggabi. Insomnia.
Sa ma'am, no?
Insomnia. Kaya yan.
Ang akong style, ma'am, tog, ma'am, mag-akbo lang ko.
Siya, ma'am.
Ah, mag-akbo kasi, ayan yun, nag-ano siya.
Na. Oo.
Kasi may ano siya, may hapo.
Opo.
Kaya ganyan yung katawan niya.
Hindi siya katulog.
Di ka makaalsag bugat.
Dili po.
Tapos ganyan ka lang, ganito na lang lagi.
Opo.
Ito na sa gawas, ma'am.
Oo, separate siya ng ano, para kung halimbawa meron pa siyang ibang sakit, hindi siya makahawa.
Ano po.
Pero na ano na ba siya? Napa-check up na ba sa doktor?
Opo, tapos na siya, ma'am. Na naman siya yung mga requirements yung check up, ma'am. Tapos
So yun nga lang, may hapo siya. Yung hapo niya.
May hapo lang, ma'am. Yan siya katulong gabi, eh, ma'am.
Kasi hindi nakakaginha, naka ano, nakakahinga kasi may ano, may hapo. Talaga mahirap 'yan pag may hapo.
Akong problema, ma'am, gabi, ma'am, gud
Katulong, magpungko lang siya, ma'am. Kaya
Kung makatuog ko gabi, way problema kay.
Yun na lang, hindi ka makatulog pag gabi.
Ma'am,
Hindi.
Kaya hindi ka ganado kumain kasi kulang ka sa tulog.
Oo, kulang gid, ma'am.
Kuwang sa tuog, ma'am, kay di mo katulog ikaw ta. Mag-akbo na ko diha eh.
Ako lang, ma'am.
Sige daw, upo ka daw dito, baba.
Di pungko di man ay.
Di lang ka kay medyo silaw.
Oh, sige, ma'am.
So dili ka makalakaw og layo.
Layo, ma'am.
Kaya nga ang liliit oh.
Ako na siyang gi-apply senior, ma'am. Ya pwede ba na siya ma-approve man nga?
Na.
Nga kuan siya, ma'am, mas tawag matawa matagan din, ma'am, og kanang subsidy, ma'am. O, Di pa pwede, ma'am.
Yeah. Pwede man pag may follow up.
Follow up na ako tong gi-apply siya, ma'am, kutong
Ah, anong pila na ba ni siya?
60 siya katong kuan, ma'am, kutong 15 sa July.
Oo, pwede na may live birth siya.
Na na, ma'am.
Yan i-ano natin, i-apply. Baka sakali mabigyan ng ano ayuda.
I-apply. Gani, ma'am, pwede lang ikaw nang mato, ma'am. Ito ano ma'am, gipasa na ko ka ma Karisa, kila katong Risa Cortez nang dati tong classmate na ako section C.
Baka.
Nalabit sa DSWD, ma'am.
Oh, sige.
Ma'am,
Pwede natin i-follow up. Kasi kailangan talaga niyang tulong. Ang liliit, no? Ang kamay, ang liliit.
Tabangit ang ko, ma'am.
Oo. Kung ikaw na naiyak. Yung pasyente hindi naman naiyak.
Di, ma'am, kay. Kuan man ko, ma'am, kanang
Anong ba't naiyak?
Kami naman ang gitahan magkasabot-sabot, ma'am. Nasa kami igsuon, ma'am, ya. Kaso lang kanang murag dili na lagi kasi kaso, ma'am.
Hindi, kasi ikaw kasi maalaga ka sa kanya. Kaya ikaw ang ano, ang ano lang niya, problema lang niya, hindi siya nakatulog kasi may hapo. Tapos ganyan na yung ano niya, yung katawan niya. Talagang kailangan siya ng mga check-up.
Ito ko lang kita ko nagplano, ma'am, nga to si Ma'am Jane.
Tapos,
Ma'am, pero kaso lang, ma'am, kay mura sa na busy, ma'am ba.
Na-busy ka. Oo nga, para sa hanap buhay palagi.
Taon, ma'am, ako na nagsikaso ani, ma'am. Basta man nagpatayo sa imbalay, ma'am, ako pa'y manguha ani, ma'am, maliking ato sa bukid. Nya. Kaning ako.
Alagain ba talaga siya? Pero pagbigyan mo ng pagkain, kumakain naman.
Kumakain na daw siya, pero pag ano pa sa imbalay, ma'am, ako nang kaning mga atop, ako nagsibit, ma'am. Kaning atop niya.
Binayan mo talaga.
Kay wa man gyud ko'y kwarta ika palit, ma'am, niya. Kani, ma'am, ang nag-obra niya akong anak.
So yun lang, yun ang maganda pag may kapatid tayo, may anak tayo.
Liking. Oo, gani, ma'am.
Alam niyo yung tulong natin sa kapwa natin, hindi naman na kapwa kasi kapatid mo rin naman.
Kapatid gid, ma'am, unya. Ako lang iso.
Kaya lang dala ng pangangailangan din.
Unya ako po mga igsoon, ma'am, wala man po sila nagkuan, ma'am. Ang uban nagsuporta og kuan niya, ang uban sad, ma'am, murag wala na mga po nakikialam, ma'am.
Sa mga anak mo, kumusta mga anak mo?
Layo man sad, ma'am, Cebu.
Oh, sibo.
Cebu man pud, ma'am.
Di gyud magyapon suporta ginagmay, ma'am nga.
Oh, ginagmay, ma'am.
Oh, baka ano din, baka kung ano din,
Floribela po tanan.
Oh, makatabang na gyapon.
medyo nangangailangan din.
Mm.
Tapos sa'yo dapat magpagaling ka. Kasi hindi ka pa naman masyado matanda.
Di pa gid, ma'am, 60 pa kato pa lang gani. July 15, ma'am.
Oo.
Ulitin ko.
Kaya lang nagkakasakit ka, may hapo. Yun lang ang problema.
Problema ko. Nga ko lang problema, ma'am, kay di ko katugod.
Siya ka to.
Kay kung katugod ko, ma'am, way problema na kay
Siyempre makapagpahinga ka.
human sa kaon, ma'am.
Opo, ma'am.
Pag sa kaon,
Opo, di ma'am.
Oo.
maayo mo kaon ko. Ang akong problema yun lang pagkatugod na ko.
Eh, kay dili ka kaginawa.
Kuan, naipnagsa, ma'am, nga muhapo ako.
Di po, ma'am. Kailan po, ma'am, ay.
Nga na sa ipnagsa nga mawa.
Ulit ko ma'am.
Oh, pag ano na, pag di ka na nahapo, yun na, makapagpahinga ka na.
Oh.
Hindi siya mahapo, ma'am.
Talaga nga lang ano, kailangan talaga maano siya, mapa-check up. Kasi yung hapo, meron kasi yan nebulizer.
Opo, may nebulizer.
Na kompleto
Nanam siya nebulizer, ma'am. Kaso lang kay humanam siya sa katong bitawng kuan, ma'am, katong iyang 6 months.
katong sa 6 months. Oh.
Opo, humanam tapos na pa.
Pero hindi, binalik ba pag ano, pagkatapos niya ng 6 months?
Naka di naka kalmero, ma'am, naka 1 year. Human siya 1 year, ma'am, na siya mga papel dito gani sa kuan, na may papel niya Okay na pag diri na pud sa mo, ma'am, 6 months na pod.
Oh, okay naman.
Mm.
Okay na. Nya mo na siya, ma'am, nga kung makakuan siya makakuan siya sa mga aso bitaw, ma'am, makanang mga babahong aso, ma'am.
Mahina ng baga eh.
Kaya makaon, ma'am, kailangan
Dapat may vitamins siya.
Di makaon. Di mo ihawon bagay.
makaon niya haw butang.
Di mo bagay.
O yung mga tawag sa ato kanang tilubot. So tay, ang kulang sa'yo no, kailangan mo lang talagang magpalakas.
Oh.
Tapos huwag ka mawala ng pag-asa. Minsan yung iniisip natin nakapagpahina. Ha? Mag-ano ka, kung sabagay presko naman dito. Ano lang, oh, may alaga ka naman. Ikaw na talaga ang
Sabi ko nga sa'yo, hindi ako magplano.
O yan, tama, tama. Isipin mo na may ano ka pa, may mga anak ka pa, tsaka gagaling ka, gagaling ka ha.
Ano Oh. Mm.
Gagaling ka. Tapos panalangin higit sa lahat. Nagsimba ba kayo pirmi?
Tingnan natin doon. Meron akong vitamins doon. Baka pwede sa kanya. Ano yun, nakapagpaano ng immune system.
Ako dako ni kong nauna ma'am pag hindi man ngitagis Ma'am Gina sa imo man ako mo ato gid ako niya. Kaso lang pud to ma'am na busy pud ko ma'am kay katong pag kuan pag tung nagbatsyag sa ko ma'am nya dayon.
Oo, magagaling ito. Gagaling pa talaga ito. Ano lang, kasabay ng siguro ng mga hindi magandang nasa isip.
Mao gid agway ma'am. Nya mo na nga ako di siyang inan nga.
Tapos, pag pagkain, meron naman.
Oo, ako siyang inan nga ayaw na lang gid ma'am ano ni og naay mga kuan diri mo ni ay na lang. Akong isip man ko na kasulan kaning mga igsuon mo ni magkabati pud sila. Ako nang gikuan mo na lang ma'am.
Ay, wag niya isipin yan. Alam mo kasi, ganyan talaga ang buhay.
Di na ako nungkod kay
Oo, ganyan talaga ang buhay. Walang perpektong tao sa mundo.
Ma'am.
Ha? Ang importante, sarili natin alagaan. Ha? Para makabawi tayo sa mga kung ano mang pagkukulang sa ating pamilya.
okay.
Kaya mo yan. Gagaling pa yun.
O gani mo.
Oo. Alam mo kasi, ang target ko doon sa Masil ko.
Opo.
Kasi break time naman nun, break. Ayun, di ko sayangin yung oras. Kaya naano kita.
Yan salamat ma'am.
May bigay ako kay ano. Kay ano.
Salamat kay Ma'am Jean.
Sandali. Eh, konti lang. Hindi ko naman inaasahan na mapunta ako dito eh.
Ingon gyud ako sus si Ma'am Jean. <laughs> O gani.
Hindi ko inaasahan.
Ano ginawa Ma'am Jean? Amo kay Ma'am Jean ay ba Ma'am Jean kay trabaho man ko.
So, ito tayo mga ka-Berks, di natin inaasahan na may mapuntahan tayong isang taong nangangailangan.
Kaniadto ka Ma'am Jean. Mao gid ma'am. Gid ma'am.
Sana may mga mabubuting puso o mga taong may magandang kalooban na handang magbigay kay kuya ng kahit konting tulong, pampagamot niya.
Ma'am.
Alam ko naman na sa sitwasyon ni kuya, hirap talaga siya, oh. Ang payat niya. Pero sa pamamagitan ng ating tulong, baka sakali mapaayos natin siya. At higit sa lahat, ang awa na pwede nating maitulong sa kanya, konting halaga o kung anumang bagay na pwede nating maibigay sa kanya para naman mapaayos natin ang kalagayan ni Kuya. At ang Panginoon na rin ang nakakaalam ng ating tulong sa kanya. Sandali lang, may kukunin lang ako ha. Hindi ko akalain na mapunta ako dito eh.
Ma'am, ako salamat ko na. Ito sa una ko nga hindi man agid si Ma'am Jean ngita man niya. Ano rin taon?
Kunti lang to ano.
Ay, salamat.
Hindi ko akalain.
Meron tayong munting dala. Oo. Hindi ko akalain, no. Ito lang dala ko. Unexpected kasi Milo. O yun, oh, sa'yo na to Milo. Tsaka ito naman, honey, pure honey, dugos. O sige, bibigyan ko kayo kasi kahapon ko ito nabili.
Ah, dito ma'am no.
Para sana sa sarili ko. Ngayon naiwan sa opisina. Ngayon ko lang na ano, meron ka diyang lalagyan?
Ah, ay balhin
O, ang gagawin mo dito, ipapainom mo sa kanya. Pwedeng lagyan mo ng limon. Ha? Honey ito. Honey, ano ito, napaka-benefits ito sa katawan. Makakatulong talaga ito sa kanya, pampagana kumain. O yung mga mineral lang. Oo. Ha? Gawin mo dito, uminom ka, umaga, ano, pagdayong katulog, ha?
Oo.
Honey, dugos, pure ni siya. Pure dugos. Medyo, ano, hatiin natin to kasi marami naman. Eh, kung makabili naman tayo uli, bibigyan naman kita. So, yun na. Kumain ka. Saka uminom ka nito. Imnon jud nimo, mag-inom ka og dugos. Kay bisitahon ti kag balik.
Tagsa ka kabutsara, ma'am.
Oh, kung pwede, ano, isang kutsara, lagyan mo ng konting limon. Pwede, ha? Kalahating, ano, anong limon. O kalamansi ba? Kanang limon or kalamansi. So, naghahanap pa ng lalagyan. So, pagaling ka, ha? Isipin mo, gagaling ka talaga. Ha?
Ang ma'am nga income ko ma'am. Di ko ba kay aron maulian niya akong lawas.
Oo.
Kay ko may problema nako kay nga tao ngayon tao na
Oo. Hindi ka nakakatulog. Ay, insomnia ka. Kailangan may pampatulog para makapagpahinga. Kawawa talagang kalagayan niya. Pinagawan siya ng munting bahay ng kanyang kapatid. Yun, may pamilya siya, malayo. Siyempre, naghahanap buhay naman, din naman. Oh, baka hindi na siya gaganahan kumain pag uminom siya ng honey before siya kumain. Kailang after kakain, ha? O, sige. Baka sakali makabalik. Tsaka bibigyan tayo ng Panginoon ng blessings. O, sige ha. Sige. At ako'y may aayusin pa.
Timan-an nimo ha nga kinahanglan magpakaayo gyud ka. Ha, ikaw ra mismo sa imong kaugalingon ang makapaayo.
Tinuod jud.
Kay sa imong sitwasyon, kulang lang ka sa motivation, kulang lang ka sa encouragement.
Gid ma'am ay. Mao gid, ma'am.
Oo, nga mura ba gibati kag kakapoy na sa imong kinabuhi, kalaay, ayaw.
Mao gid, ma'am.
Then kauban sa pagampo sa Ginoo.
Mao jud. Sa Ginoo jud, ma'am, usa
Kay once nga naa duol ta sa Ginoo, mahikag ta sa mga maayong buhat, unya mabuhi ang atong espirituhanon
Wala gid matabangan.
Lagi na, ma'am.
ug ang atong lawas.
Tinuod jud.
Ha, kung gikinahanglan mo kaon, miski dili gana mo kaon, kaon lang gid.
Ah, mukha buyag, ma'am, nya. Saging baron. Siya kay gusto siya
Mm. O pasensya na, wa gani ko magdahom gituyo siguro sa Ginoo nga makadakog Milo.
Ay, thank you taon China na.
Oo.
Sa balay. Ay,
Mm.
siya ha.
O sige sige.